Ba't ako magpa-practice ng English for Vegas? Don't underestimate me, guys. I know how to speak English. I don't need to practice. Sorry. Sorry, guys. Hingi ka ng pasensya. Ang arte, Colet. Pisti ka. <laughs> Tinatry ko lang naman maging slang. Hindi ko pala kaya. Hindi ko pala kaya, guys. Sorry lang. Ha, ha. <laughs> Ang arte ko naman ngayon. Ang arte mo, Colet. Yes, guys. Mga, alam mo, ayaw nila maniwala na mga Bisaya magaling mag-English. You didn't listen to my told. <laughs> Sinabi ko na nga sa'yo na, but you didn't listen to my told. Guys, yung mga letter nyo, mayroong grahams. Okay lang ba i-check ko yun? May mga wrong grahams ang inyong mga ano, guys. <laughs> Okay lang i-correct ko. <laughs> Ano lang naman, okay lang. <laughs> Pero okay lang, different school, different, ano naman, different pronunciation. <laughs>